JM, galingan mo ang tapon sa akin ha, para rin si Isa. Kailangan kong manalo.
Buti alam mo. At siguraduhin mo lang na makakabayad ka na mamaya ha. Ba, ilang araw ka nang may utang sa akin. Kanina nagbigay pa ako sa'yo ng 5,000. Kaya ayus-ayusin mo, Desiree.
Oo, makakabayad ako sa'yo. Wala kang katiwa-tiwala sa akin eh.
Ilang araw mo nang sinasabi sa akin yan, ni kahit singko, wala ka pa rin naiaabot. Aba, Desiree, galaw-galaway ang baso.
Sabi ko naman sa'yo magbabayad ako. Ipapanalo ko to.
Yan na lang lagi ba ang palusot mo? Kaya dapat, galing-galingan mo naman ngayon, mayos-ayos ka.
Baon na ako sa utang dyan. Pangit ang baraha ko.
Oh, sige na, sige na. Tapon na. Yan pa kayo mag-aaway.
O, ito. Sa akin.
Oh, Adra ha? Paano ba yan?
Sige, ilista mo muna.
Ah, lista ka ng lista dyan. May lista ka pa nga dyan eh. Oh, tapon ko.
Ano, Desiree? Pake na naman. May utang ka pa sa akin, may utang ka pa sa kanya. Aba!
Ganyan talaga ang sugal.
Minamalas lang yung baraha ko. Sige na, mananalo to.
Oh, paano ba yan? Tong 8. Sunog ka pa. Paano yan?
Nakalimutan ko magbaba. Eh, may pambaba ako.
Ay, huwag mo nang problemahin yan. Ang problemahin mo, yung lista mo. Paano ba yan? May utang ka pa.
Sige. Sige, paki muna yun. Bukas ulit, babawi ako sa'yo.
Ay, ayusin mo yung bukas mo ha. Bahala na kayo dyan. Wala ka ng pera oh. Barya na lang yan. Ayoko na yung kalaban.
Baka daya nito eh, babawi pa ako eh.
Hoy, Des, siguraduhin mo lang na babayaran mo ako mamaya. Dahil kung hindi, isusumbong kita sa asawa mo. Tandaan mo yan.
Oo, gagawin ko mamaya ng paraan.
Umuo ka na ng umuo. Ginagawa, Des, ginagawa!
Oo, magantay ka kasi.
Sabihin mo, magkikita tayo mamayang alas 6 sa bahay.
Sige, pupunta ako. Kasi minalas-malas ngayong araw na to eh. Saan nakukuha ng pera? Pero sumama ka nga sa akin.
Saan niyo po ako dadalhin, Mama?
Basta sumama ka na lang sa akin. Dalian mo.
Pakibilisan mo nga, ang bagal mo eh. Ano?
Mami, saan mo po ba ako dadalhin? Masasaktan na po ako.
Basta. Anak, makinig ka sa akin. Sasangla lang kita kay Johan. Kasi ang ninang mo eh, sinisingil na ako sa pagkakautang ko sa kanya na 20K. Eh, isasangla muna kita kay Johan ng 25 para may maipuhunan uli ako eh. Kasi lagot tayo sa daddy mo pag nalaman to eh.
Pero ma.
Palalaguin ko lang yung 5K. Tapos pag napalago ko yon, kukuhanin din kita agad. Babawiin kita agad. Nak, please. Sorry, hindi ko to gustong gawin pero natalo ako sa sugal eh. Ito lang yung choice ko. Sorry, sorry, ha? Dalian mo na, tara na. Johan? Johan?
Uy, Mare, kamusta?
Pare, sadya ko sa'yo, isasangla ko sa'yo ang inaanak mo. May malaki kasi akong problema.
Ano yan? Mapag-uusapan naman natin. Sige lang.
Ang balita ko kasi nanalo ka sa sabong. Malaki-laki din yung panalo mo. Ihahabilin ko sana muna sa'yo yung inaanak mo. May sabit kasi ako kay Isa na 20K, igagawin kong 25K para sana may pampuhunan uli ako na 5,000. Para bukas din matubos ko tong inaanak mo sa'yo. Hindi kasi mapakiusapan eh. Susumbong kasi ako sa kumpare mo pag hindi ko siya nabayaran ngayon.
Oh, ito na ba yung inaanak ko?
Oo, pare. Magmano ka muna, ining sa ninong mo.
Ang laki mo na. Dalagang-dalaga ka na.
Isang araw lang naman, pare. Palalaguin ko lang yung 5,000. At kukunin ko ulit sa'yo ang anak ko.
Walang problema doon. Sige lang. Isang araw, ha, kahit isang linggo pa, okay lang. Walang problema sa akin yun.
Hindi. Babawiin ko rin to bukas. Mababawi ko to. Alam ko mapapalago ko yon. Tsaka hindi ka naman dito magkakasakit ng ulo eh. Napakabait na bata nito.
Mukhang hindi ka talaga ako magkakasakit ng ulo dyan. Sige ba? Kukunin ko na yung pera. Ineng, sumunod ka na sa akin.
Haba nga naman. Akalain mo nga naman at sumunod sa oras.
Utang ko.
Mahigit maayos kang kausap ngayon. Mas maaga ka pa sa alas 6. Yan ang gusto ko.
Huy, wag mo sasabihin niya sa kumpare mo ha. Ginawan ko lang talaga yun ng paraan.
Alam mo naman kung gaano ako kabait at kadaling kausap. Basta sumusunod din sa mga patakaran ko.
Sige na. Alis na ako.
Sige. Sa susunod ha, mangutang ka ulit.
Sige, bukas babawi ako.
Ge, antayin kita. Laro tayo.
Sige.
Ayos.
Pare, Johan?
Mare, ginagawa mo dito?
Pare, makikiusap sana ako sa'yo na kukunin ko muna yung inaanak mo. Kasi hindi pa ta mababayaran eh. Hindi pa kasi nagpapadala yung kumpare mo.
Anong araw na, Mare? Ang usapan natin, isang araw lang. Ano nangyari sa salita mo?
Hindi kasi ako nakadilensya eh. Hindi ko kasi naipanalo yung pampuhunan ko na 5,000.
Yan tayo eh. Alam mo ginawa ko sa anak mo? Ibinenta ko na sa mga sindikato.
Ha? Pare naman, inaanak mo yun eh. Ba't mo ginawa yun?
Bakit? Ha? Ako pa ba magpapalamon sa anak mo? Yun nga ang gustong-gusto nila eh. Maganda, maputi, makinis. <laughs> At dahil doon, binayaran nila ako ng malaki. Huwag kang mag-alala. Babalatuhan kita.
Hindi ko kailangan yung balato mo eh. Ang kailangan ko yung anak ko eh.
Anong magagawa ko? Eh wala na nga, di ba? Hindi ka ba makaintindi?
Pare naman.
Wala na. Alam mo, nagsasayang ako ng oras sa'yo. Diyan ka na. Tse.
Pare! Ano itong anak ko? Ang mani. <laughs> Ano ang anak ko? <laughs> Diyos ko, anong nagawa ko? Anong nagawa ko? Ano kayang gagawin ko? Ano kaya yung anak ko? Anong nagawa ko sa anak ko? Ano sasabihin ko sa kanya? Mapapatay ako nun eh.
Mare.
Anak ko! Sabi mo, binenta mo yung anak ko.
Actually, Mare, hindi ko naman talaga siya totoong binenta eh. Gusto ko lang maging aral sa'yo yan. Hindi naman kayo bago sa akin eh. Ang gusto ko lang matuto ka. Alam mo yon? Napakahirap mag-aruga ng anak. Lalo na sa panahon ngayon. Kaya hindi lahat ng rason, puro pagsusugal na lang. Huwag mong unahin niya kasi wala namang katuturan yan eh.
Sorry, anak. Sorry kung pati ikaw. Nabenta ko para lang sa mga walang kabuluhang bagay.
Sorry, sana mapatawad mo ko.
Tsaka hindi naman ako masamang tao eh, para ibenta yung anak mo. Sana maging aral to sa'yo. Unahin mo yung pamilya mo kaysa sa pesteng pagsusugal na yan.
Salamat. Salamat ng madami, ha. Thank you talaga.
Paano yan? Nandito na naman siya eh. Una na ako.
Sige, pare, salamat ha. Salamat talaga ng madami.
Walang ano man.
Sorry, anak. Sorry.